Hello guys, good morning, good morning, good morning. Ito, nagpakulo na nga tayo ng tubig at nilagay na natin mga ating mga sangkap. Sama-sama na yan, ilagay natin guys. Ayan. Ganito pagluto ng isda guys, pakuluin mo muna ang tubig. Kasi ang klaseng isda na yan, mabilis madurog. So, pakuluan muna natin ang tubig. Ilagay ang ating mga sangkap. Sama-sama na yan guys. Ayan na oh. At tatakpan natin. At ayan na. Kumukulo-kulo na siya guys. At lalagyan natin ng pantimpla, lahat ng pampalasa. Para hindi na natin siya halu-haluin, para hindi madurog ang ating isda. So ayan, kulo na siya guys. Ayan. At ilalagay na rin natin ang ating mga iba pang sangkap na mga pampalasa. Kumplituhin mo na guys pag nagluto ka para hindi mo na halo-haluin pa ng todo-todo. Unahin nga natin ilagay itong kamote tops at saka yung may alugbati pa yan guys. Ayan, so i-arrange muna natin yung ating isda. Paibabaw natin para hindi siya madurog. Ayan. Ilagay natin isa-isa. Itong isda na to guys, mabilis to madurog, isdang bato. Masarap to pang sabaw talaga. Ayan. So ayan na guys, iayos na lang natin. At ilagay na rin natin ang ating mga malunggay sa ibabaw. Ayan. Para tuloy-tuloy ang luto. Ilagay na natin habang sabay-sabay lang yan yung gulay guys, kasi para hindi madurog ang ating isda. So ayan na guys, tatakpan na natin. At ang bilis lang, kumulo na siya. So ayan na. Kunting ano-ano lang yan guys. O, luto na rin yung isda sabay sa gulay. Ayan. Ayan oh, maluluto na oh. Ganyan ang pagluto ng tinolang isda. Lalo yung isda na mabilis madurog. Ayan. Don't forget to subscribe my channel guys, Aries Darson. So ito na ang ating tinolang isda. Luto na. So bye-bye. See you the next video. Bye-bye you. Ayan na guys, tapos na siya guys. Bye-bye. Salamat.